At umalis na kanina umaga sa Kapitolyo ng Laguna ang dating governor na si E R Ejercito matapos na pakiusapan ni Manila Mayor Joseph Estrada. Ito ang balita ni Sherwin Culubong.
Sakay ng chopper, dumating si Manila Mayor Joseph Estrada sa Kapitolyo ng Laguna pasado alas diyes kaninang umaga. Laking tuwa ng mga taga-suporta ni Ejercito dahil sa inakala nilang palalakasin nito ang loob ng dating gobernador upang manatili sa pwesto at huwag umalis ng Kapitolyo. Subalit ang pakay ng alkalde ay kumbinsihin ang kanyang pamangkin na umalis na ito ng Kapitolyo upang maiwasan ang gulo.
Payagan niyo na po na isama ko at bumaba na ang inyong mahal na gobernador alang-alang po sa kapayapaan at katahimikan ng ating lalawigan ng Laguna. Governor, makinig ka naman sa akin. Sumama ka na sa akin, bumaba na tayo, bumaba ka na, at nasa ganun, alang-alang sa katahimikan at kapayapaan ng lalawigan na mahal na mahal mo rin. Kaya sumama ka na.
Naging emosyonal ang dating gobernador subalit sa huli ay pumayag na itong lisanin ng pamahalaang panlalawigan at nagbigay ng pag-asa sa kanyang mga taga-suporta na muli itong babalik sa Kapitolyo.
Huwag po kayo mag-alala mga Lagunenyo. Kahit wala na po ako sa pwesto, ako si Governor George E R. Ejercito Estregan ay magiging gobernador ninyo ngayon at magpakailanman. Antayin po ninyo ang pagbabalik ng Agila.
Mag-aalas onse kanina nang lisanin ni Ejercito ang Kapitolyo kasama ang kanyang pamilya. Samantala, ikinatuwa naman ng kasalukuyang gobernador Ramil Hernandez ang naging desisyon ni Ejercito na pag-alis nito sa Kapitolyo. Anya, agad niyang ipapainspeksyon ang Kapitolyo upang agad na makalipat sa susunod na linggo.
Katungkulan ko na sumunod at ako ay manungkulan at may tungkulin din naman siya na sumunod din doon sa order ng korte. At uh, ito, eh, itong ginawa niyang ito ay bahagi ito ng pagsunod naman niya doon sa utos ng ng ng, uh, ng authorities na bumababa siya sa pwesto. So, ibig sabihin talagang uh, uh, dumadaloy yung proseso.
Pinulong din kaninang umaga ni Hernandez ang lahat ng hepe ng pulis ng probinsya bilang paghahanda sa nalalapit na pasukan ng mga estudyante sa susunod na linggo. Ipinakita naman ng provincial director sa gobernador ang kanilang accomplishment laban sa illegal na droga at mga loose firearms nitong Mayo. Mula rito sa Laguna, Sherwin Culubong, U N T V News, Worldwide.